Welcome, mga kalakad. Dito na naman tayo. Palaging dito. <laughs> Ito parang ano, nakakatuwa itong ginagawa natin ngayon dahil gusto nating i-record ang isang mahigit isang hektarya yata to na ibinta dito sa tabing kalsada. Highway ito papuntang airport dito sa aming barangay at ang may-ari ito, nakausap natin, kinakausap ako at ayan, ibinta daw niya itong kanyang lupa na mahigit isang hektarya at ang lugar na ito ay nasa highway papuntang airport sa nasabi ko kanina. So ayan, lapitan natin dito. Ayan mga kalakad, tawid lang tayo dito. Tawid tayo. Ito may ano to, may magandang mula rito mga kalakad ito. Itong mayroong ano, ito panindang mga isda, sari-sari at ito mula rito kasama diyan. Kasama diyan. Wala, naroon akong sticker. Gusto na ka na kay Sulti? Ake, kasi yung tagyan, yung utang na lang ko. Kay, i-caption ako sa Facebook na ko nga page. Ito ang kanilang mga paninda, mga kalakad ito. Yan. Ito ang may-ari. Oh, kilala ko ito siguro. Ah. Saan kayo apelyido ninyo? Ah, oo, kilalang kilala ko mga kalakad. Ito, oh, kanilang paninda. Ayan, oh. Pasig doon naman shout out. Nagkuhan lang ko, nag-unsa lang ko, nag-record ko ani, nakita ninyo gabi, mag-upload ko sa Facebook ug YouTube, Instagram. Dionisio Dilente, bana ko ni Kaila kay sa mga Cortez, bana ko ni Vilma nga Tinibro. Pero sa walking ba sa YouTube lang ta, Walking Brother, o ito, ang daming bumili mga kalakad, oh, kitang-kita. Bawat hapon dito, malakas sila sa kanilang bintahan dito. So ayan, oh, dito, kanilang sari-sari store. Hindi, gulay pala ito mga kalakad. Ayan, oh. Oh, ito, na-video na natin at kitang-kita. Pero kung gusto niyo makita ni unya, makita niyo sa ikuan lang ninyo, search lang ang Walking Brother sa YouTube. Makita ko. Nice shout out. Ha? Shout out.
Hello?
Shout out Uncle Mitoy ay nag-inom diya.
Ah, okay. Sige, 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 sige. So, ito mga kalakad, shout out daw. So, marami silang customer dito. About hapon yata, halos dito nakaparada ang mga sasakyan dito mamaya. Makita natin, namin dumadating ng mga tao. So, dito tayo magsimula, mga kalakad. Oh, may ihaw, ihaw pa. Oh, sige, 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 sige. Okay, tagpila na, tagpila na.
Mag-charge lang og 20, 20, 10 to 20.
Unsa na siya, ang panga?
Panga.
Ah, okay, 20 pesos.
Oo.
So, pila gyud ang price nimo ara?
Ang price ani 3 320.
Ah, 320. Okay.
Deliver ko
Yan mga kalakad ng ilang
deliver ito mamaya sa Illumina oh.
Ah, grill. Bari grill na panga. Ayan. So, ito na mga kalakad. Ito. Okay, mula dito man siguro ang area ni Maestro Piping Cortez. Ah, diri man kutob no kay murag rintahan eh kini kini siya. Okay, mga kalakad. So, ayan mga kalakad. Kita natin, alam natin ang ano. So, ito. Dadaan tayo dito. Okay. Mula dito, mga kalakad. Ito ang kay, kilala ko to, kay retired Master Sergeant Ronnie Simpson. At ito, uy, may grill man pala dito. Oh, ayan. So, ito ang kitchen baka, 290. Ayan. Ah, so, ito na. Ito na, ito na. Dito nagsimula mga kalakad ang lupa na ibinta ni ano ni Maestro Piping. Ah, retired teacher man yan. Ito. Ito, isang hektarya ito mga kalakad. Ito ang kanyang sinasabi. At ito, ito tayo dito banda. Tingnan natin. Dito. Ito ang mga tanim ni Maestro. Ayan. Dito, dito. Ayan. At ito ang highway mga kalakad. Nasabi ko na kanina, ang highway to ng ano, ito sa harapan natin sa may right side ko, ito ang papuntang barangay, itong highway. At dito sa left side ko, ito naman ang papuntang airport. So ayan oh, ayan. Dito oh, saka ano, Ito, patuloy tayo. Tingnan natin. Ito ang mga saging ni Maestro dito. Okay. Mula doon sa ano ko, na sinimulan na in-interview ko yung may-ari ng ano, is, wala siya, isdaan, o anong tawag doon, yung nagbinta ng mga isda. Hanggang dito, punta tayo dito. Hanggang dito, mga kalakad. So, ito ang mukha din ibinta dito. Ito banda hanggang dito. Yan ang sabi ni Maestro. Hanggang dito yata sa kanya. Isang hektarya papunta doon. Papunta doon, no. Nung may nakita tayong anong tawag dito, yung apoy na yung sa English yun, flaming fire yan. Pero hindi ano sa tawag na tawagan itang sunog. Tawagan natin sunog. So ayan, no. Hanggang dito yata siguro. O ta, isang hektarya to sabi ni Maestro. Yan ang nasabi ko. Ito ang entrance dito. So ayan, may mga lubi pa to yata, may mga saging binta to. So ang presyo nito hindi pa malaman, pero pag makita nyo ito sa Facebook at sa YouTube, kahit sa Instagram, ito na, sabihin ko na sa inyo, pwede ninyong kausapin ang tigya o pwede ninyong kausapin ako sa paraan o makita niyo ako sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel, kahit sa Instagram, makita din ito. So hanggang sa muli, mga kalakad.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.